Virgo, may isang bagay na magbabago ng iyong buhay na naghihintay sa iyo sa Setyembre ten. Hindi lang ito basta araw, ito ang sandali kung kailan bubukas ang pintuan ng kapalaran na akala mo'y sarado na magpakailanman. Kinumpirma ng tarot, ang kanilang kaluluwa ang unang kumilala sa iyo. Bago pa ang mga salita, bago pa ang pagkikita, alam na ng kanilang espiritu kung sino ka. Isipin mo ang mga kilabot, ang mga palatandaan, ang mga panaginip na ayaw kumupas, lahat ay nagtuturo sa iisang katotohanan, totoo ang koneksyong ito. Huwag palampasin ang mensaheng ito, Virgo. Isang desisyon ngayon ang maaaring magbukas ng mga biyayang matagal mo nang ipinagdarasal. Virgo, matagal nang naghahanap ang iyong puso ng mas malalim na pag-ibig, isang damdamin na tila itinakda ng kapalaran, isang ugnayan na lampas sa oras at salita. Sa Setyembre ten, ilawan ng uniberso ang iyong enerhiya, at isisiwalat ng tarot ang isang katotohanang hindi mo maaaring baliwalain, ang kanilang kaluluwa ang unang kumilala sa iyo. Hindi ito aksidente. Ang mga paulit-ulit na numero, ang biglaang kilabot, ang mga panaginip na parang totoong-totoo, lahat ito'y mga mensaheng isinulat para sa iyo. Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino na kapag may nakatali ang mga kaluluwa, muling lilitaw at lilitaw ang mga palatandaan hanggang sa matutunan mong makinig. Para sa iyo, Virgo, ito ang iyong sandali. Isang bihirang pagkakahanay ng kapalaran ang kumikilos ngayon, at ikaw ay inaanyayahang buksan ang iyong puso. Kinumpirma ng tarot na hindi isang panig ang iyong nararamdaman. Alam na ng kanilang espiritu kung sino ka. At sa araw na ito, mas maliwanag kaysa dati ang pagkinang ng koneksyong ito. Ano ang tunay na kahulugan ng soul recognition? Virgo, naranasan mo na bang tumitig sa mga mata ng isang tao at maramdaman na tumigil ang oras? Parang kilala mo na sila noon pa, kahit iyon ang unang pagkikita niyo. Iyan ang hiwaga ng soul recognition. Hindi ito tungkol lamang sa atraksyon. Hindi lang sa itsura o karisma. Mas malalim pa rito, isang tahimik na ugnayan na nararamdaman ng puso bago pa man maunawaan ng isip. Kapag kumilala ang isang kaluluwa sa isa pa, para bang bumulong ang espiritu, ikaw pala matagal na kitang hinihintay. At Virgo, dahil sa iyong pagiging sensitibo at likas na mapagmasid, mas malakas mong nadarama ito kaysa sa iba. Pinamumunuan ka ni Mercury, planeta ng isipan at komunikasyon, ngunit ang iyong puso'y may dalang karunungang higit sa lohika. Kaya't hindi mo basta nakakalimutan ang ilang tao. Ang kanilang presensya ay nananatili, parang alingawngaw sa iyong kaluluwa. Sa paniniwalang Pilipino, madalas nating sinasabi, kung para sa'yo, babalik yan. Hindi lamang ito tungkol sa pisikal na pagbabalik ng tao, kundi tungkol sa mga kaluluwa na muling nagtatagpo, gaano man katagal ang lumipas. Ang mga panaginip, biglang alaala, o kahit mga kantang biglang tumutugtog sa radyo ay maaaring maging mga palatandaan ng pagkilalang ito. Napansin mo ba kung paanong may ilang alaala na parang sariwa pa, na tila nangyari kahapon lang? Iyan ang kaluluwa na nagpapaalala sa iyo na walang hanggan ang koneksyon.
Sa Setyembre ten, lalo pang lalakas ang pagkilalang ito para kay Virgo. Kinumpirma ng tarot, may kaluluwang nakilala ka na bago pa man masambit ang iyong pangalan. Maaaring napanaginipan ka nila bago kayo nagtagpo. Maaaring naramdaman nila ang ginhawa sa iyong presensya nang walang malinaw na dahilan. Hindi ito pantasya, ito ang hindi nakikitang katotohanan ng espiritu. At ang tunay na kapangyarihan ng soul recognition ay nasa katotohanang hindi ito maaaring pilitin. Hindi mo ito malilikha sa pamamagitan ng pagsisikap, ni masisira man sa pamamagitan ng pananahimik. Umiiral ito dahil nakasulat na ito bago ka pa ipanganak. Kaya't sabay itong maganda at nakabibigla. Para kay Virgo, ang ganitong uri ng ugnayan ay bihira, ngunit kapag natagpuan, nagiging hindi malilimutan. Bakit espiritual na makapangyarihan ang Setyembre ten para kay Virgo? Virgo, hindi lahat ng araw ay may dalang parehong enerhiya. May ilang petsa na mas maliwanag ang ningning, nagbubukas ng mga pintuang hindi nakikita, at gumagabay sa iyo papalapit sa iyong kapalaran. Isa na rito ang Setyembre ten. Astrological, ang petsang ito ay nasa ilalim ng impluensya ng araw sa Virgo, isang yugto kung saan ang iyong panloob na lakas, kalinawan, at intuisyon ay umaabot sa rurok. Sa panahong ito, mas gising ang iyong espiritu, mas sensitibo ang iyong damdamin, at mas nakaayon ang iyong kaluluwa sa mga nakatagong katotohanan. Maaari mong maramdaman ang pagkabalisa, mas madalas mapansin ang mga synchronicities, o makaranas ng mga panaginip na tila totoong pag-uusap. Hindi ito aksidente, ito ay mga palatandaan ng pagkakahanay ng kosmos na kumikilos para sa iyong pabor. Para kay Virgo, na likas na maingat at mapanuri, ang pagkakahanay na ito ay sumisira sa iyong mga pagdududa. Tinutulungan ka nitong maramdaman ang matagal ng alam ng iyong puso, na may kaluluwang kumilala sa iyo bago pa man ito maunawaan ng iyong isip. Sa Setyembre ten, maaari kang makaranas ng biglang pag-alaala sa isang tao, pagkagustong makipag-ugnayan, o kahit mga mensaheng hindi inaasahan. Kinumpirma ng tarot na hindi ito basta pagkakataon, ito ang universo na bumubulong na ang kapalaran ay kumikilos na. Sa kulturang Pilipino, malakas ang paniniwala sa tamang oras. Sinasabi natin na dumarating ang mga biyaya hindi kapag pinilit, kundi kapag tunay na nakalaan para sa atin. Ang Setyembre ten ay nagdadala ng ganitong panginginig ng enerhiya. Hindi ito tungkol sa walang hanggang paghihintay, ito ay tungkol sa banal na oras na sa wakas ay bumubukas para sa iyo. Virgo, ito rin ang araw kung kailan ang iyong ruling planet na si Mercury ay mas aktibo. Si Mercury ang may impluwensya sa pag-isip, komunikasyon, at kalinawan. Sa petsang ito, maaaring mabunyag ang mga nakatagong damdamin.
Masabi ang mga salitang matagal nang pinipigil, at umangat ang mga katotohanang matagal nang nakabaon. Kung may kaluluwang kumilala sa iyo, ang Setyembre isa ang araw na maaari nilang maramdaman ang tindi ng udyok na kumilos, kahit hindi nila lubusang maipaliwanag kung bakit. Ipinapakita ng mga baraha na sa araw na ito, ang tabing sa pagitan ng iyong pagdududa at ng iyong kapalaran ay mas numinipis. Mas malalim mong mararamdaman ang lahat, mas malinaw mong makikita ang mga palatandaan, at kikilalanin ng iyong espiritu ang katotohanang matagal mo nang hinihintay. Ito ang dahilan kung bakit espiritual na makapangyarihan ang Setyembre isa, ito ay isang cosmic mirror na ipinapakita sa iyo ang matagal nang naroroon. Kumpirmasyon ng tarot, malinaw ang mga palatandaan. Virgo, kapag inilatag ang tarot sa mesa, nagsasalita ito ng isang wika na mas matanda pa sa panahon. Ang bawat baraha ay hindi lang papel at tinta, ito ay enerhiya, kapalaran, at katotohanang ibinubunyag. At para sa iyo, sa paglalakbay na ito ng soul recognition, may kinumpirma ang tarot na kakaiba, ang kanilang kaluluwa ang unang kumilala sa iyo. Ang unang barahang madalas lumabas sa pagbasa ay The Lovers. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig, kundi tungkol sa dalawang kaluluwang pinagdugtong ng mas mataas na kapangyarihan. Para kay Virgo, ipinapahiwatig nito na ang koneksyong ito ay hindi basta atraksyon, ito ay isang banal na pagsasama. Kapag kumikislap ang The Lovers card, sinasabi nito na ang iyong nararamdaman ay refleksyon. Ganoon din ang pagtingin ng kanilang kaluluwa sa iyo, at hindi maitatanggi ang ugnayang ito. Kasunod ay ang Two of Cups. Ito ang baraha ng mutual recognition, simbolo ng dalawang taong itinadhanang magkita, magkakaunawaan, at magbahagi ng isang bagay na walang hanggan. Kapag lumabas ito, Virgo, pinatutunayan nitong hindi isang panig ang iyong emosyon. Katibayan nito na nakasulat na sa mga bituin ang inyong kwento bago pa man kayo nagtagpo. Isa pang makapangyarihang baraha ay ang Judgment. Kumakatawan ito sa paggising, isang kaluluwang bumabangon mula sa pananahimik, isang katotohanang inilalantad matapos maitago. Virgo, ito ang barahang nagsasabi na ang Setyembre isa ay hindi basta ordinaryong araw. Ito ang araw ng kalinawang pumapawi ng pagkalito. Kung may taong nanahimik, lumayo, o nagtimpi, ipinapakita ng barahang ito na hindi mapalagay ang kanilang kaluluwa. Kinilala ka na nito kahit hindi pa nila nasasabi sa salita. Maaari ring lumitaw ang The Moon. Baraha ito ng mga panaginip, ilusyon, at nakatagong damdamin. Virgo, ipinahihiwatig nito na kahit sila'y natutulog, ang kanilang espiritu'y umaabot sa iyo. Kaya't napanaginipan mo sila, o kaya na may bigla silang sumasagi sa iyong isip ng walang dahilan. Pinaalala ng The Moon na nagsasalita ang kaluluwa sa mga bulong, at ang mga bulong na ito'y lumalakas na ngayon. At sa huli, ang Wheel of Fortune. Baraha ito ng kapalaran sa paggalaw, ang pag-ikot ng mga pangyayaring hindi mapipigilan. Virgo, kapag dumating ang barahang ito, sinasabi nitong gaano man katagal ang lumipas, gaano man kalayo o katahimik, ang nakalaan para sa iyo ay laging babalik.
Kinilala ka na ng kanilang kaluluwa, at ngayon ang gulong ay umiikot na pabor sa iyo. Para sa mga Pilipino, ang mga palatandaan ay sagrado. Naniniwala tayo na kapag lumabas ang isang tao sa ating panaginip, iniisip nila tayo. Naniniwala tayo na ang kilabot, biglaang damdamin, at mga numerong tulad ng labing isa oras labing isa minuto ay mga mensahe mula sa kabila. Ang tarot ay salamin ng mga paniniwalang ito, ibinibigay nito ng tinig ang mga palatandaan. Kaya't Virgo, kapag nakita mo ang mga barahang ito sa iyong pagbasa, tandaan mo ito, hindi mo lang ito iniisip. Ang kirot sa iyong dibdib, ang biglang bugso ng emosyon, ang kakaibang pamilyar na damdamin, totoo ito. At ang tarot, hindi nagsisinungaling. Mga paniniwalang Pilipino at universal na palatandaan. Virgo, sa Pilipinas, likas na malalim ang ating paggalang sa mga palatandaan. Puno ang ating kultura ng mga pamahiin, mga paniniwalang ipinamana ng ating mga ninuno na nagpapaalala na palaging may paraan ang universo upang magsalita, kahit sa gitna ng katahimikan. At pagdating sa pag-ibig, kapalaran, at soul recognition, lalo pang lumalakas ang mga palatandaang ito. Narinig mo na ba ang kasabihang, kung iniisip mo ang isang tao bago ka matulog, madalas ka ring lumalabas sa panaginip niya? Makapangyarihan ang paniniwalang ito, at ito mismo ang kaakibat ng sitwasyon mo ngayon. Kung may kaluluwang kumilala sa iyo muna, Virgo, maaari mong mapansin na paulit-ulit silang lumilitaw sa iyong mga panaginip. Kahit subukan mong kalimutan, muling bumabalik ang kanilang presensya sa iyong gabi. Hindi lang ito basta pagalagalang isip, ito ay kaluluwa na umaabot sa iyo. Isa pang karaniwang paniniwala ay ang kahulugan ng biglang kilabot o panginginig. Maraming Pilipino ang naniniwalang kapag bigla kang nakaramdam ng lamig o balahibong pusa ng walang dahilan, ito ay dahil may taong iniisip ka ng malalim. Para kay Virgo, ito ay isang universal na palatandaan ng soul recognition. Hinahaplos ng kanilang enerhiya ang iyo, gaano man sila kalayo, at kusa itong nararamdaman ng iyong katawan. Naniniwala rin tayo sa kapangyarihan ng mga numero. Ang makakita ng labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o maging siyam oras sampu minuto, lalo na malapit sa Setyembre isa sero, ay hindi basta pagkakataon. Ang mga numerong ito ay mga mensahe mula sa universo na nagpapatunay ng pagkakahanay. Para kay Virgo, madalas ipahiwatig ng mga numerong ito na bumubukas ang iyong landas espiritual, at ang taong konektado sa iyo ay papalapit na. Sa mga tahanang Pilipino, naniniwala rin tayong kahit ang mga hayop ay nagdadala ng mga palatandaan. Ang ibon na kumakatok sa bintana, isang paru-paro na pumapasok sa bahay, o aso na tahol ng tahol sa kawalan.
Itinuturing itong mga espiritual na senyales. Para sa iyo, Virgo, maaaring ito'y paraan ng uniberso upang ipahiwatig na ang iyong soul connection ay aktibo, buhay, at nagbabantay sa iyo. Kasama rin sa mga universal na palatandaan ang musika, mga samyo, at biglaang alaala. Naranasan mo na bang makinig ng radyo at marinig ang isang kanta na agad nagpapaalala sa iyo ng isang tao? O maamoy ang isang pabango na biglang nagbabalik ng mga alaala na akala mo'y nakalimutan na? Hindi ito aksidente. Patunay ito na may tinig ang kaluluwa, na ang pagkilala ay nangyari na sa mas malalim na antas kaysa salita. Virgo, sa Setyembre isa lalo pang lalakas ang mga paniniwalang Pilipino at universal na palatandaang ito. Numinipis ang tabing sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita, at mas madali mong mapapansin ang matagal nang nariyan. Ang mga panaginip, kilabot, at mga senyales, lahat ito'y gumagabay sa iyo patungo sa katotohanang ang kanilang kaluluwa ang unang kumilala sa iyo. Kaya't magtiwala ka sa iyong nararamdaman. Alam ng mga Pilipino na kapag ang mga palatandaan ay paulit-ulit, hindi dapat ito binabalewala. At para sa iyo, Virgo, ang mga senyales na ito ay hindi basta random na sandali, ito ang universo na nagkukumpirma ng iyong kapalaran. Emosyonal na kapalaran ni Virgo sa pag-ibig. Virgo, pagdating sa pag-ibig, hindi kailanman naging madali ang iyong landas. Hindi ka madaling mahulog at hindi ka rin basta nagtitiwala agad. Bantay sarado ang iyong puso, maingat ang iyong isipan, at laging nagdadalawang isip ang iyong kaluluwa. Ngunit sa likod ng maingat na anyo na ito, may nakatagong katotohanang hindi nakikita ng marami. Hinahangad mo ang isang pag-ibig na itinakda ng kapalaran, isang ugnayang hindi matitinag. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng soul recognition para sa iyo. Para kay Virgo, hindi pwede ang mababaw na pagmamahal. Hindi mo nais ang pansamantala o mabilis lumipas. Kailangan mo ng lalim, katatagan at katotohanan. At kapag kumilala ang iyong kaluluwa ng iba, para bang sinagot ng universo ang iyong mga lihim na panalangin. Hindi ito aksidente, ito ang emosyonal na kapalaran na unti-unting nabubuksan. Kinukumpirma ng tarot na madalas piliin si Virgo para sa mga bihirang ugnayan ng kaluluwa. Bakit? Dahil ang iyong espiritu ay nagdadala ng karunungan at kakayahang magpagaling. Ikaw ang taong kayang umalalay, gumabay, at magmahal ng malalim, ngunit lamang kapag ligtas ang iyong damdamin. Kaya't hindi basta sinuman ang dinadala ng kapalaran sa iyong buhay. Dumarating lamang ang isa na nakakakilala sa iyo sa antas ng kaluluwa, ang taong kayang makita ang likod ng iyong mga pader at mahalin ka sa iyong katotohanan. Ngunit Virgo, hindi madali ang landas na ito. Maraming beses ka nang nagbigay ng sobra. Naghintay ka na magbago ang mga tao, na makita nila ang iyong halaga, na salubungin ka sa gitna ng daan. At kapag hindi nila nagawa, iniwan nitong sugatan ang iyong puso. Maaaring dumating pa ang duda, totoo ba ang pag-ibig para sa'yo?
Ngunit dito pumapasok ang kapalaran. Hindi kailanman hahayaang tanggapin mo ang mas mababa kaysa sa nakasulat para sa'yo. Sa Setyembre isa lalo pang binibigyang diin ang katotohanang ito. Itinutulak ka ng enerhiya ng araw na ito na mapagtanto na ang iyong kwento ng pag-ibig ay hindi pangkaraniwan. Ito ay bihira, espiritual, at malalim na karmic. Kinilala ka ng kanilang kaluluwa muna dahil bahagi ka ng kanilang emosyonal na kapalaran, gaya rin nilang bahagi ng iyo. Gaano man katagal, hindi mabubura ang ugnayang ito. Madalas nating marinig sa karunungang Pilipino, kung kayo, kayo talaga. Isang simpleng parirala na sumasalamin sa puso ng iyong paglalakbay. Virgo, kahit kayo'y paghiwalay ng distansya, katahimikan, o panahon, ibabalik pa rin kayo ng kapalaran sa isa't isa. Ang koneksyong ito ay magnetiko, hinihila ka sa paraang hindi maipaliwanag, dahil hindi naman ito para ipaliwanag. Ito'y para madama. Ang natatangi kay Virgo sa pag-ibig ay ang iyong katapatan. Kapag ibinigay mo ang iyong puso, buong buo mo itong ibinibigay. Maaaring natatakot ka sa pagtataksil, ngunit kapag nagtiwala ka, nananatili kang matatag. Ang katapatan mong ito ang dahilan kung bakit pinipili ka ng kapalaran para sa ganitong malalalim na ugnayan. Hindi lahat ay kayang magdala ng ganitong uri ng pagmamahal, ngunit kaya mo. At iyon ang dahilan kung bakit isinulat ng uniberso ang isang bihirang kwento ng pag-ibig para sa iyo. Gabay para kay Virgo, paano dapat tumugon? Virgo, kapag inilagay ng kapalaran sa iyong harapan ang ganitong makapangyarihang koneksyon, ang tanong ay, paano ka dapat tumugon? Ang sagot ay hindi tungkol sa paghabol o pagpipilit, kundi sa pagsabay ng iyong puso sa agos ng uniberso. Una, magtiwala sa iyong intuisyon. Virgo, madalas na naghahanap ang iyong analytical na isipan ng ebidensya, lohika, at katiyakan. Ngunit ang pag-ibig, lalo na ang soul recognition, ay hindi gumagalaw sa lohika, ito ay gumagalaw sa pananampalataya. Sa Setyembre isa, maaari mong maramdaman ang panloob na hila, isang tahimik na bulong na nag-udyok na kumilos, makipag-ugnayan, o simpleng buksan ang iyong puso. Pagtiwalaan ang bulong na iyon. Hindi iyon guni-guni, iyon ay gabay. Ikalawa, magsanay ng pagtitiyaga at pagiging bukas. Ang koneksyon ng kaluluwa ay hindi laging simple. Minsan, nararamdaman din ng kabilang tao ang ugnayan ngunit nag-aatubili dahil sa takot o kalituhan. Hindi ibig sabihin nito ay huwad ang koneksyon. Ibig sabihin lang, kailangang magtugma ang tamang oras. Huwag isara ang iyong puso dahil sa pagkadismaya. Sa halip, maglaan ng espasyo para sa koneksyon habang patuloy na nabubuhay ng buo. Ikatlo, yakapin ang mga palatandaan at synchronicities. Kung may dumating na panaginip, kilabot, o paulit-ulit na numero, isulat ang mga ito. Panatilihin ang talaan ng mga sandaling ito. Mga kumpirmasyon ito mula sa uniberso, mga paalala na hindi mo lang ito iniisip.
Sa pagbibigay galang sa mga palatandaan, mas pinatitibay mo ang iyong pagkakaayon sa kapalaran. Ikaapat, alalahanin ang karunungang Pilipino, kung para sa'yo, babalik yan. Huwag habulin ang nakalaan para sa'yo. Kung kinilala ka muna ng kanilang kaluluwa, gagabayan sila ng kapalaran pabalik sa tamang oras at paraan. Ang tungkulin mo ay hindi kontrolin, kundi maging handa, espiritual, emosyonal, at mental. Isa pang mahalagang gabay ay ang pag-ibig sa sarili. Virgo, madalas kang nagbibigay ng sobra para sa iba kaya nakakalimutan mong pahalagahan ang sarili. Ngunit pinaalala ng tarot, kapag pinahahalagahan mo ang sarili, mas naakit mo ang pagmamahal na nararapat sa iyo. Ang koneksyong ito ng kaluluwa ay hindi tungkol sa pagkawala ng sarili, kundi sa pagiging higit pa sa tunay mong ikaw. Alagaan ang iyong enerhiya, pangarap at halaga. Sa huli, kausapin ang universo sa pamamagitan ng mga affirmations at panalangin. Bawat umaga, banggitin. Bukas ako sa koneksyon ng aking kaluluwa. Nagtitiwala ako sa banal na oras. Ang nakalaan para sa akin ay laging makakahanap ng daan. Pangwakas panandang pandagdag mga pagpapatibay, affirmations. Virgo, dinaanan mo na ang mga tanong, pagdududa, at mahabang gabing naghahanap ng kasagutan. Ngunit narito ka ngayon, nakikinig sa mensaheng ito, hindi dahil sa aksidente, kundi dahil nais ng kapalaran na marinig mo ito. Nagsalita na ang tarot. Nakaayon na ang universo. At malinaw ang katotohanan, ang kanilang kaluluwa ang unang kumilala sa iyo. Sa Setyembre isa mas lalawak pa ang enerhiya. Hindi ito basta isa pang araw lamang, ito ay isang pintuan. Para kay Virgo, ito ang sandali kung saan nagtatagpo ang kalinawan at kapalaran. Mararamdaman mo ito sa mga panaginip, sa biglaang emosyon, sa mga palatandaang inuulit-ulit hanggang hindi mo na sila kayang baliwalain. Paalala ito ng universo na ang nakalaan para sa iyo ay matagal nang nakasulat, huwag mong pagdudahan ang iyong sarili, Virgo. Laging sensitibo ang iyong puso. At madalas, napagkakamalan itong kahinaan ng iba. Ngunit sa katotohanan, ang iyong pagiging sensitibo ang pinakamalaking lakas mo, ito ang nagbibigay sa iyo ng kakayahang makilala ang pag-ibig sa antas ng kaluluwa, bago pa man magawa ng iba. At ito ang dahilan kung bakit tunay ang koneksyong nararamdaman mo ngayon. Tandaan ang karunungang pinapahalagahan nating mga Pilipino, may babala bago biyaya. Laging nauuna ang mga senyales bago dumating ang pagpapala. At narito na ang lahat ng palatandaan. Ang kilabot, ang mga numero, ang mga panaginip, inihahanda ka para sa darating. Ngayon, Virgo, panahon na upang pagtibayin ang iyong kapalaran. Sabihin ang mga salitang ito ng may pananampalataya, at hayaang gabayan ang iyong espiritu. Handa akong tanggapin ang pag-ibig na nakalaan para sa akin. Nagtitiwala ako sa banal na oras dahil hindi nakakalimot ang kapalaran. Bukas ang aking kaluluwa sa pagkilala, kagalingan at pag-ibig. Pinalalaya ko ang aking mga takot at tinatanggap ang mga bagay na para sa akin.
Sa Setyembre isa zero, inaayon ko ang aking sarili sa aking kapalaran. Ulitin ang mga affirmations na ito araw-araw, lalo na bago matulog at pagkagising. Paalalahanan nito ang iyong kaluluwa sa katotohanan at tatawagin ang mga biyayang papalapit na. Virgo, ang iyong paglalakbay ay hindi nagtatapos, nagsisimula pa lamang. Hindi ka nakalimutan ng uniberso. Ang taong ang kaluluwa'y unang kumilala sa iyo ay papalapit na, ginagabayan mismo ng kapalaran. At malapit nang ipakita sa iyo kung bakit may saysay ang bawat paghihintay, bawat katahimikan, at bawat pag-antala. Kaya tumindig ka ng matatag, Virgo. Maniwala sa nararamdaman mo. Sa Setyembre isa zero, buksan ang iyong puso, ihanda ang iyong espiritu, at huwag matinag ang iyong pananampalataya. Kinukumpirma ng tarot ang matagal nang alam ng iyong kaluluwa: ikaw ay kinilala, ikaw ay pinili, at ikaw ay minamahal.